Hello, hello everyone. Ayan po, mamimigay po tayo ng bigas po doon po sa aming mga kamag-anakan. Ayan, napakalaki po kasi ng aming pamilya, guys. Kaya ayan po, mamimigay po tayo ng bigas at isang buong manok. Ayan po. Pangdagdag na din po ito sa Noche Buena. Ayan po. Para po sa aming mga kamag-anakan kasi madami po kaming kamag-anak, malaki po ang aming pamilya. Pero wala, hindi po ako, wala daw, pero hindi po ako nakatira doon sa isa compound kung saan po doon nakatira halos ang aming mga kamag-anak. Andun na po yung aking mga lolo't lola, mga pinsan, auntie, uncle, doon na po halos nakatira. Ayan po. <clears throat> Sasakay na po natin ang ating ipamimigay sa aming chariot. Ayan po. <laughs> Yan po ang aming ginagamit, lalo na't kinakargahan ng mga gamit. Ayan. Pag nagtitinda kami, naghahakot kami papuntang school kasi nasa kantin tayo nakapwesto. Kaya ito po ang aming madalas kinakargahan. Ayan, kung nakikita nyo po, andyan na po yung ating mga bigas at yung ating manok. Ayan, at ready na po tayo. Bakit kaya bumaba pa ako dyan? Ano kaya nakalimutan ko? Ayan. <laughs> So, ayan na po pala tayo. Kaya ako bumaba kasi andyan na po pala tayo sa aming destination. Yan na po yung lugar kung saan po ako, tawag dito, lumaki. Andyan na po yung aking mga kamag-anakan. Ay nasa sitio, ano po kasi kami, Sitio Ilawod. So, yung bibigyan namin yung Columba Compound. Kaya po kami kumakanta dyan. Ayan po, kasi kinakaroling nila ako, kaya inunahan ko na sila. Ayan po. So, habang inaantay namin yung iba na darating, ayan, excited yung mga bata na magpapa-parlor games daw. Mag-parlor games daw ako sa kanila. Kaya sabi ko, pag may mga barya-barya pang matitira or may makita tayo mga barya dyan sa ating bulsa, ayan, sisikapin namin na makapag-parlor games kasi yung mga kabataan, guys, Diyos ko po, laro lang. Alam nyo naman po pag Pasko, ayan po, ayan. <clears throat> May nakabitbit na mga kamag-anakan namin, mga mahal na mahal namin yan. Mga mahal namin mga kamag-anak yung nandyan, ayan. Tinitingnan pa namin, inaantay pa namin kung sino pa yung darating kasi pinapatawag na namin, ayan, yung iba busy-busy pa sila. Kaya pa isa-isa silang ano, nagsidatingan. Ayan. Nakakatuwa lang dahil Yung mga kabataan nag-aantay na makapag-parlor games daw kami. So baka mamaya may sisingit namin yan. Ayan, inaantay namin yung mga darating pa. Kasi yung iba nga, sabi nila, yung pinapasundo namin, sabi nila eh, meron daw mga naglalaba pa. Pero yung isang buong compound na yan guys, ayan, halos mga kamag-anak ang nakatira dyan. Walang ibang ano dugo, kundi talagang dugo ng mga machete ang nandyan. Machete. Kumbaga yung matatawag yan na Columba compound kasi yung Columba, yun yung pangalan ng aming great-great-grandmother. Yan. <clears throat> Kaya pinangalanan ng Columba Compound. Ayan, tagal pa. Tagal pa kami nag-antay dyan. Siguro inabot pa kami ng mga 15 minutes o 20 minutes yata yun kasi yung iba hindi kaagad nakarating. Ayan. <clears throat> Pinaiikot namin yung buong compound na may pamimigay kaming Noche Buena. Yan. Kaso nga lang, yung iba talaga busy-busy. May isa na naglalaro na bata. Yan, talagang excited yan sila, hindi makapag-antay na mag-umpisa kaming mag-parlor games. Yan, nilapitan ako ng aking ano, kapartner in crime sa pamimigay. <laughs> Kapartner sa kawang gawa. Ayan. Yung, siya yung namimigay ng mga ano, siya nakatukang mamigay ng mga manok, akin yung bigas. Ayan, dumating na yung mga kabataan at talagang <clears throat> kinukulit na nila ako mag-umpisa na kami mag-parlor games. At may isa dyan ngayon, sasayaw bigla. Yan. Antabayanan nyo po. Ayan na. Ayan. <laughs> Nangangaruling. <laughs> Sabay hingi ng ano, kanyang manok at bigas. Ayan, mas buti pa yung mga bata dahil ang bilis. Ang bilis nila talagang mag-umpukan. Yan, sila yung mga nagpupunta sa mga bahay-bahay para ipaalam sa mga nakatira doon sa mga kanilang mga bahay na kailangan na nilang magpunta at tanggapin na yung kanilang bigas at manok. Yan, tuwa-tuwa yan sila dyan guys. Paisa-isa kasi dating, paisa-isa ang dating, tapos aalis. Kaya, ayan, ayan na yung nasa kabilang dulo. Sa kabilang dulo yan sila nakatira. Yan. Isang buong manok at bigas, dagdag Noche Buena. Yan.
Nakakatuwa lang at daming ano, daming tawag dito. Gusto pa sanang manghingi kaso naubusan na. Naubusan na kami. Yung aming mga sponsors dyan, ayaw nila kasing magpakilala. Yeah. <clears throat> Kaya, yan, sila yung aming mga anonymous na mga sponsors for the year 2023. Yan. Ayaw nila magpakilala kasi nga daw eh baka hindi daw nila kayang i-accommodate lahat. Ayan. Sila pa nga yung ano, naglakas loob o kaya nagbibigay ng grasya pero takot silang mabash dahil baka daw hindi nila kaya. Baka daw meron magreklamo na hindi pa nabigyan, ganyan. Kaya sana naman sa mga sponsors namin na ayaw magpakilala, ayan, kami tuwang-tuwa at nagtiwala po kayo sa amin na kami yung magiging daan at mamigay ng mga gusto niyong iparating. Maraming maraming salamat po.